Mga kabukid, ah, nakisakay po tayo dito sa Roto. Eto, titignan natin yung baha. Dadaan tayo dito sa baha. Si Kuya, sinakay tayo. Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya. May pasahero sila, motor, Aerox. So, ngayon, nandito tayo sa may Pinakandaba. Baha pa rin, mga kabukid. Ah, ito yung, ito yung sitwasyon dito. Ayan o. Sa gawi doon, malalim. Ayan, umuulan pa. So, babalik lang daw, babalik din daw sila. Sumama tayo para makita pa natin yung baha. Doon sa gawi doon, malalim. Roto, namamas, naglilipat ng mga ano, ng mga sakay, mga tao, mga motor. Oh. Oh, may nasira ba dito? May nasiraan yata dito. Ano yung nasira? Oh, sasabay na nila, oh. Sasabay na po nila. Mga kabukid, oh. Boss, na paano yung motor niya, boss?
Aray, tignan ko mungkin eh.
Ah, ah, inatid ka lang. Ah, sasabay ka na. Oh, tara. Hawak, hawak. Hawak ka, boss, ah. Baka mahulog tayo. Ito yung ano, mga namamasada, mga sinasakay din sa motor, yung bangka, mga kabukid.
Sticker naman oh.
Oh, wala. Pag ano, pag dumating. Oh.
Dalagang bukid.
Naliligo kayo? Naliligo?
Ay, hindi po, nag nagpapatuyo.
<laughs> Tama nga. Ito, palalim na tayo, mga kabukid. Nakisabay tayo, sinakay tayo. Babalik lang din daw sila. So, ayan, yung experience, uh, may experience natin kasi na-experience na natin sumakay sa bangka. Sa bangka, medyo okay din naman. Doon sa tractor, uh, medyo maalog lang kasi sira yung daan doon. Uh, medyo mahirap lang, medyo nakakatakot, parang babaligtad. Pero ito, try natin. Malaki to, mas malaki, mas malapad. Palagay ko, matibay. Masarap na kaya. <laughs> Sana wag mo nang umulan. Pag umulan to, basa yung mga gadget natin.
Marami pa naman naliligo doon.
Doon, marami pa rin hanggang ngayon. Malalim na mga kabukid. Oh. Palalim na ng palalim.
Kabukid, kumain ka na.
Oh, may baon ba kayo? <laughs> Yan po yung kaganapan dito sa may Pinakandaba. Lumalakas yung ulan, no?
Malalim na po. Ito na po yung lalim niya. Mas malalim pa dun sa pupuntahan natin. Padadaanan natin. Ito yung status dito. Ayan po yung dinaanan natin sa likod mga kabukid. Parang dagat. Ayan o. Pag hindi nyo kabisado yung daan dito, baka mahulog kayo sa ano, sa malalim. Kasi sira yung daan dito sa gawi dito. Ayan na, umuulan na, mababasa na yung cellphone natin. Sana wag mo nang umulan. Oh, malakas nga yung ulan na yan. <laughs> Sinasalubong natin yung ulan, napakalakas. Pandan may pamupin. Sir, yun yung pakitalon mo. Ali, agyo. Ayan na, hahawak na muna tayo. Ayan na, malalim na mga kabukid. Oo. Baka mahuhulog tayo, malalim na dito. Ito yung sirang daan. Ayan na. Palalim na. Kabisado naman nila yung daan kasi namamasada sila dito. Maghapon na sila dito. Ilang araw na silang namamasada. Kuya, ilang araw na kayo namamasada? Tatlo? Tatlo po, no? Apat. Oh, tatlong araw na silang namamasada. Ayan na yung ulan, no? Lubog na tayo. Kabisado naman yung daan dito. Sa gawi dito, si Ryan, mga kabukid. Ay, laki ng isda, oh. Kitang-kita sa camera. Sir, pakikaya mo na. Ito yung daan. Basayang, hindi Ryan. Ayan na yung ulan, mga kabukid. Dito yung part na malalim, mga kabukid. Dito sa Dukma. Oo, doon sa dulo. Meron pong nalulunod. Tuyo, tuyo. Meron daw nalulunod doon. Merong nalulunod na bata.
Merong nalulunod na bata, mga kabukid. Ay, bata ba? Matanda? Pero, nakuha na? Oh, nakuha na. Nakarating doon sa dulo. Ito po, yung ano, yung... Ayan, ganyan kalalim dito. Mas malalim pa. So, meron daw nalunod na bata pero na, nakuha naman, nailigtas. Alin doon yung naka-white? Hindi, nag-stroll lang yata. <laughs> Saan dinala? Yung naka-white, oh. Ayan po, ito po, ganito po kalalim dito. Ito yung pinakamalalim, di ba kuya? Ayan oh, lubog yung flooring oh. Naanod siguro, naanod siguro yung bata. Ayan po, ganyan po kalalim, pati yung gulong, oh, halos lubog na. Ito yung pinakamalalim, mga kabukid. Oy, kumusta kayo dyan? Ayan po, malalim oh. Lubog talaga yung gulong dito. Oh. Ganyan po kalalim. Daming kano, daming tao mga kabukid. Parang parang piyesta oh, nagpipiknik oh. Mga nagpipiknik mga kabukid oh. Mga nalalamig na yung iba. <laughs> Ayan po yung sitwasyon dito. Maraming tao dito sa dulo. Ito po, ganyan karami yung tao dito. Sa baha, masaya pa rin yung mga tao. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kalalim.